Ayaw mo pa siyang nalimot na. Yung puso mong biglang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Kapamilya aktor na si Daniel Padilla biglang nagtrending nang gumawa ng eksena na ikinagulat ng publiko na tila pinatamaan ang dating nobya na si Kathryn Bernardo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang kaarawan ng kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo kung saan isa nga ito sa kanyang pinakabongga at pinakamasayang selebrasyon matapos ang masakit na hiwalayan nila ng dati nitong kasintahan na si Daniel Padilla kung saan mainit pa rin itong pinag-usapan hanggang ngayon mapapubliko man o social media. Kung matatandaan, unang ipinagdiwang ang selebrasyon sa kaarawan ni Kathryn Bernardo ay sa El Nido, Palawan kung saan isa ito sa pinakabongga at pinakamasayang selebrasyon ng dalaga na dinaluhan ng ilang kilalang big star sa Philippine celebrity, particular in showbiz, kung saan umani nga ito ng papuri ng kanyang mga supporters na sa gitna ng kanyang pinagdaanan ng dating nobyo ay nakuha pa rin itong ngumiti. At ilang linggo nga ang lumipas ay sumunod naman ang kaarawan ng aktor na si Daniel Padilla nitong April twenty-six, twenty twenty-four kung saan nagpost ng litrato ang inang si Karla Estrada na magkasama ang apat nitong anak sabay bumati sa kaarawan ni Daniel Padilla. Ngunit bago nga sumapit ang kaarawan ng aktor ay nagkaroon muna ito ng advance celebration at noong April twenty nga ay binisita ni Daniel Padilla ang temporary shelter para sa mga batang may cancer sa Center for Health Improvement and Life Development Child House sa Maynila.
Kasunod nga nito ay ang pagselebrate ng aktor sa animal shelter na pinuntahan mismo ni Daniel ang mga abandonadong aso at mga pusa sa bayan ng Pampanga.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you very much.
Happy birthday!
Okay, please, phones down, please. Thank you, thank you. Tama na, sir.
Thank you.
Sir, okay na.
Happy birthday!
Thank you very much.
Happy birthday!
Thank you, thank you very much.
Ito na lang po.
O, kunyari na lang.
Ginawa niya.
Happy birthday.
Happy birthday.
Thank you, tita.
Anak ko, ano nangyari doon sa binigay kong banana cake?
Kunti na lang, ubos na, tita. Thank you po. Salamat.
Salamat.
Gaano po kayo ka-happy ngayon, sir?
Oh, I'm very happy.
Very, very happy.
Yeah.
Why?
Kasi ginagawa natin is meaningful. Blessing.
Thank you.
Ah, Sir Daniel, maraming salamat. Happy, happy birthday to you. At sana madami ka pang mapupuntahan na tulad ko na hindi naman kilala pero mas napili mo din na mapuntahan. Masayang masaya kami at lalo ako. Parang naiiyak nga ako kasi kasi di ko akalain.
Oo nga, bakit ka naiiyak, ma'am?
<laughs> Kasi wala naman kasi kami as in donor.
At nitong huli nga ay gumawa ito ng libreng konserto sa publiko, ngunit maraming netizens ang nagulat nang magbitiw ito ng malutong na salita habang kumanta na tila may pinatamaang tao. At matapos nga lumabas ang mga kumalat ng video sa kawang gawa na ginawa ni Daniel Padilla ay umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na karamihan nga ay positibo. Pero hindi pa rin mawala-wala ang mga negatibong komento ng ilang netizens laban kay Daniel Padilla na di umano gumawa lang ito ng eksena para pag-usapan at manumbalik ang simpatiya ng netizen sa kanya na tapatan lamang ni Daniel ang magarbong selebrasyon ng dati niyang kasintahan na si Kathryn Bernardo. Ngunit nitong huli nga sa free birthday concert ni Daniel Padilla ay tila napansin ng ilang netizens na parang iba yung tama ng mga binitiwang kanta niya. Ngunit ang pakiusap ng ilang netizens at supporters ni Daniel Padilla na don't bash him because we really don't know the real story behind their breakup. Sagad na yung sakit ni D J. Para sa buong detalye, narito ating panorin ang highlights ng video.
Awit sa'yo! Awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwento para tungkol sa'yo at sa ligaya iyong hatid sa aking buhay. Tuluyang sa isipan ko ikaw. Umaga sa gabi, sa bawat minuto lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Isip at panaginip, bawat pagpihit ng Sa'yo, kahit maghapon na tayo magkasama, Ang ating ending, hinatid sa bahay. Sabay good night. Ito yun, no? Walang kiss sabay. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Alam mo,
Happy birthday!
pilit pa rin natin ay nating matatagpuan ang iyong pinakapaborito. Kung sasabi ka mula niya, pati lupa pinagsasamahan ay mukha siyang nalimot na. Yung puso mong biglang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba! Sa umaga, sa gabi, sa bawat minuto lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Isip at panaginip, bawat pag-ibig ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Nasa ako, ha? Sa school flag ceremony, hanggang uwi araw-araw, hahanap-hanapin ka. Hahanap-hanapin.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!